Back to reality tayo dyan ah.
Oo nga eh. Naging, napansin mo ba yung jacket natin? Na napakalamig ngayon.
Mayong-mayo at naka-jacket pa rin tayong na makapal. Kailan ba talaga magiging summer dito?
Hmm, malamig na. <laughs> Oh, sa Philippines, sobrang init. Dito naman, malamig.
Sa Philippines, ah, sobrang init at tayo na may dito nilalamig ng sobra-sobra.
<laughs> Sobra.
It's gonna be a random day for us at uh, we're back to reality. Back sa pagtatrabaho. Oh, Back to our daily grind. And back to our food shopping.
Ganun talaga.
Sama.
<laughs>
Si June nagpapanik na kasi wala na raw kaming bigas.
Wala nang bigas.
Ilang araw niya na akong kinukulit. Sabi niya, you have to find some day off. At kailangan natin bumili ng bigas kasi wala na tayo. Otherwise, manghihina daw kami. Hindi kami makasurvive sa patatas.
Talaga lang ah. <laughs> Saka bread. <laughs>
Saka sa bread, hindi niya, sabi niya, hindi kayo raw kami mag- makasurvive sa tinapay at saka sa, ano, patatas.
Ano lang naman tayo? Isang takal lang tayo for two days.
Totoo, isang takal lang naman na kami, ah, ganun, siguro mga isang, pag sinabi natin isang takal, hindi more than, uh, more than isang baso yung baso mo doon, no?
Oh, isang baso. Hmm. Isang takal na yun.
<laughs> Halos sa uh, mga coming to two, two cups yun sa'yo eh.
Two days yun. Oh, minsan natatapon pa, no?
Ah, sayang nga.
Sayang.
Talagang kung nasa Pilipinas tayo dun, it's a, it's a sin, mortal sin to be throwing away ng kanin ng ganyan.
Mortal sin yun.
Kasi tatandaan mo, nung bata tayo, lagi tayong sinasabihan ng mga magulang natin, gaano kahirap anihin niyang palay, di ba?
Eh ngayon, hindi eh. <laughs> Hindi tayo kumakain ng bigas eh.
At uh, ikaw naman, napupu- napapakain kaya yata ng prutas pag nasa trabaho ka, di ba?
Oo. Tingnan natin. Trabaho lang. Pero pag sa bahay, bihira.
Uh, pag sa bahay, hindi ako kumukuha, kumakain ng prutas. Ano yung, anong ibig sabihin nun?
Oh, wala lang.
Pakitang tao?
<laughs> Wala kasi pwedeng kainin sa trabaho.
At ayaw mo naman maka-offend nung sa baho ng pagkain mo minsan, di ba?
Yan. Hindi no, okay lang yun.
Eh, kayo naman nagbabaon ng kanin. Ako hindi na ako kumakain ng kanin na pagpapas, pag sa trabaho kasi tataba ako dun kung sa night shift.
Nakaupo ka lang eh. Nakaupo ka lang.
Anyway, this one is just a random day. Chikahan tayo. At mamimili kami sa Chinatown. At ganun din, mamimili din kami sa Home Bargains, yung mga essentials namin. At we'll spread it out dun sa lamesa namin in the end, sa bahay. We'll show you how much uh, we spent so far.
Doon sa Chinatown.
At the same time, siguro si June, pwede ko tong ayain at mag uh, pares kami. At napapanood ako ng mga ano ni vlogs ni Reels, Reels pala ni Diwata at yung mga vloggers na nandoon, napapanood ako at ganun din na gugutom ako every time ko silang nakikita.
Ano yun? Diwata.
Miss na miss na natin ang Pilipinas, June, ibig sabihin nun.
Tagal pa.
Tagal pa bago kami makauwi.
Mga five years.
Five years.
<laughs> Five years, sobra ka naman bago tayo makauwi.
Ganun talaga. Mahal ba naman ang ticket?
Uh, yan ang ticket.
<laughs> Oh.
At ganun din sa pasalubong, no? So, mamimili muna kami at uh, en route, magchikahan, magchikahan tayo na magchikahan to our heart's content.
Mm, tsaka yung bakasyon, no?
Ah, tapos na.
Sayang, no? Tapos na yung bakasyon.
Tagal mo nga mag-edit dyan eh.
Hirap-hirap mag-edit kasi.
Oo.
Tsaka nagtatrabaho tayo kasi.
Tatrabaho kasi.
Hindi naman ano.
O, sige, ito muna at uh, so far wala nang traffic dito. Nakapasok na lahat ng mga trabahante at ganun din yung mga bata.
Bata.
Kaya maluwag-luwag yung daan. It's nine thirty-four in the morning. So first stop dito sa Home Bargains, pero hindi na tayo siguro pa magpakita-kita doon kung anong bibili natin dyan. Siguro spread out na lang natin pagdating doon sa bahay. At the same time, meron tayong bag of clothes, kaya ang bigat-bigat na yung sasakyan natin sa likod.
Mm. Puno eh. Kailangan natin drop off sa charity shop.
Dadali natin yan dito sa charity shop dyan. Dadali natin dyan.
Dito tayo sa H D.
At i-share natin yung ating ano, mga used at uh, unused clothes dyan sa charity.
Mm. Dadalhin sa ukay-ukay.
Dadali sa ukay-ukay yan, baka makarating sa Pilipinas.
<laughs> Diga.
Wow, June, ang daming mga bahay ditong ginagawa.
Bago. Tagal na tayo hindi nakadaan dito.
Oo nga, matagal-tagal na tayo hindi nakadaan kasi eh, hindi naman natin kailangan pumunta masyado dito sa lugar na to para mag-grocery. Pero marami talagang ginagawa dito sa Stockport. In fact, sabi namin na papakita namin sa yung bus, bago naming bus terminal. At si Ethan nakailang punta na doon. At sabi niya napakaganda nga kasi kaya nandun siya kasama ng mga friends niya.
Mm. Hindi pa natin na ano yan. Nakikita. Ayun yun, no?
May garden pa nga, may rooftop garden pa.
Doon.
We cannot see it from this angle, pero sabi ni Ethan, it's uh, improved a lot. At marami pa ring improvements na nangyayari round Stockport Town Center.
Bago na rin talaga.
Maraming mga apartments, flats, at mga bahay, buildings na ginagawa.
Buildings.
So this, uh, this has been voted one of the best town. June, tatandaan mo, last month.
Oo nga, no? Kasi investment, marami investment eh.
Oo, it's been voted. Maraming investment. Oh, eto, for a long time, this was just uh, parang mga ano lang, no?
Na malapit tayo sa Manchester.
Mga oh, rundown na factories na nakalimutan na.
Rundown na building.
But look at it now.
Mm, housing.
Ang dami, ang daming mga bahay na ginagawa, flats.
Yung maganda, no?
So, because remember, this one is just a few stops.
Pag may pera ka, mag-invest ka dyan.
Uh, if you're going to the railway, which we've just gone past, eh, mga five stops lang away, no? Mga siguro fifteen minutes to Manchester.
At meron din kaming train station dito na services going to London, which takes about two and a half hours, di ba?
Diretso sa London. Mm, mga two hours ata.
Two hours yata
From London, uh, from here to go to London.
from here to London.
Oo.
Fast train.
Diretso rin sa airport. Mga fifteen minutes lang airport dito.
Yes. Ang kinaklamor lang dito talaga is wala pa kami ditong tram dito sa lugar namin.
Tram.
Kaya parang kami yung mga na-miss out ng tram.
Walang tram system, no?
Kaya parang yun ang under, ano ba, under talks, no?
Under review.
Under review. Kung mabibigyan ba kami ng tram dito sa lugar na ito. Si June and I got talking the other day. At uh, sabi niya nga sa akin, you know, Sheila, sabi niya, pag mahirap ka dati, it doesn't mean, o kung mahirap ka ngayon, doesn't mean in the future, ay mahirap ka pa rin.
Yeah.
Talagang parang napaisip talaga ako noon nung sinabi sa akin ni June. Kasi it hit, yung sinabi mo sa akin na, na may kakilala kayo na mahirap dati,
Ano yun? Ah, oo. Yung kababata namin. Nasa squatter talaga, no?
nasa squatter dati, at ngayon, nasa London, di ba?
Hmm, nurse.
Nagtatrabaho dito as a nurse. Sabi mo nga sa akin na talagang nasa mahirap silang pamilya, nasa squatter, pero nakaahon din sa buhay.
Nakagraduate siya. Oo. It doesn't mean kung mahirap ka, mahirap ka lang talaga. Nasa tao yun.
Totoo yun. Sabi ko nga kay June, talagang nasa tao yun at sa swerte na rin. On how, kung siguro kung masi, hindi lang kailangan masipag ka eh.
Hmm. Yung opportunity talaga darating.
You, you need, uh, and you need to be, ano ba, one step ahead of everything, no?
Makikita mo yun eh. Mm, kailangan aware ka, nakita mo na yung opportunity. Yun na yun. You have to grab it. Kasi once lang yung daraan sa'yo.
Kasi parang, parang June, napaisip ako yung how it was for us. At the same time, bago kitang nakilala. Kasi tatandaan ko, I don't know if I've told you about it before. Sabi ko sa iyo, uh, na dati, I was living on my own uh, after kong graduate. At uh, siguro, siguro kinukulang din ako at some, some point dun sa sweldo ko kasi nagbabayad din ako ng renta ko, pagkain ko. At the same time, yung pagta-travel, uh, minsan talagang once a day lang ako kumakain.
Mahirap yun eh. Rental pa, no?
Oo, tas, uh, just to keep a roof above your head, no?
Miscellaneous. Hmm. May mga taong ganun sa Pinas. Ah, mga ano lang talaga, they just getting paid para lang pumasok sa trabaho.
Oo nga, tas iniisip ko nun sa sarili ko, sabi ko, where will, where will this lead me? Sabi ko, in the future, ganito pa rin ba ako? Uh, paano pag nagkapamilya ako, will I even, even survive? Sabi ko, nagdadasal ako noon dati, sabi ko, ganito ba talaga magiging buhay ko? Parang isang, kahit isang tuka ka lang. Napapasok ka, tapos magbabayad ka ng renta mo, bili ka ng kaunting pagkain, parang paikot-ikot lang ba? Halos wala ka nang maisave.
Hirap, no?
Uh, tatandaan ko nga doon sa Uh, trabaho, sasabihin nila, "Oh, kain muna tayo din sa kantin." Sabi ko, "Hindi, busog pa ako." Pero actually, wala lang talaga akong perang pangkain doon sa kantin kasi tama lang yung pera ko. Pagkain is once in a day. So, kung kakain pa ako sa kantin, eh kukulangin ako for the month. Kaya, ayun ang ayoko, yung magiging negative. Negative balance, maski nung ano pa ako, dalaga pa ako.
Eh, ngayon, ano,
Pero talagang, ang swerte talaga when it knocks, kailangan mo talagang i-grab, no?
mm, saka wag mo i-abuse.
At saka huwag mo i-abuse. At the same time, kung nagkaroon ka na rin, eh huwag ka naman mayabang, di ba?
Mm, kailangan i-share mo. Humble ka pa rin.
I-share mo, maging humble ka pa rin and look, uh, look back to how it was before at look back uh, on to the people that who's helped you along the way.
Kasi, saka ano, humble ka kasi may mas angat sa'yo eh.
Pero Jun, uh, sa atin, we've got a lot to thank dun sa family mo.
Hindi lang ikaw. Mm, na ano, napadala ka dito.
Kasi they helped us. Kasi they helped us uh, looking after Miguel at saka si nanay was our key, ano nga to, yung para kang siya ba yung nagpursige na encourage tayo na mag-apply abroad. Kaya malaking pasasalamat namin sa mag, sa side ni June, sa magulang ni June talaga. At, uh, at sabi nga sa akin ni Daddy noon, yung tatay ko, sabi nung sinabi ko sa kanya may opportunity na makapag-abroad at natanggap nga ako noon sa agency.
Pero ngayon mahirap na mag-abroad, no? <clears throat>
At sabi naman nga ni tatay, wag mo i-grab ka agad yung Saudi, try mo muna sa isa pa, sa, ipa, sa following day yung interview para sa U K. At swinerte naman, sabi niya, you go for the U K. Kasi yung Saudi, mahirap, baka hindi mo madadala kaagad yung pamilya mo.
Mm, long term, no?
At nung minention ko yun sa tatay ko, sabi niya, you know, um, you have to grab that chance kung natanggap ka na for, for U K. Kasi in about five, ten years from now, magbabago yan. Uh, sabi niya, baka hindi na ganun ka-lenient ang pag-accept sa mga trabahador. Which is true kasi during that time, we were not required to have an English exam.
Mm, diretso lang, no?
Dalang diretso lang, parang three months lang na adaptation for yung eventually when I when I when I converted to a nurse in here ay three months lang.
Conversion.
Mas uh, dinala ko lang yung papel ko for uh, papel ko na ako'y graduate sa uh, kolehiyo at dinala ko na rin yung mga authenticated kong papel galing sa sa, sa school at sa P R C.
Ano pa yun, no? Sa ano pa yun, no? Sa Cambridge University pa yun, no?
O, at uh, pinadala rin pala ako sa university ng libre nung aming hospital uh, through to help me with my conversion course.
Libre.
So sabi nga nila, ang buhay talaga, you cannot tell. Kaya you have to treat, treat each other well, di ba? Treat eh, every individual well kasi hindi mo alam kung yung tao na yan na yung tao na yan ay magiging boss mo next time. Which is true pala in one of the cases sa Uh, sa akin ha, from my side, yung katulong, dati yung katulong, batang katulong nung auntie ko, eh ngayon na uh, sobrang dami ng pera. Ganun din yung uncle ko, yung dati na lang ng boy lang nila June. Ah, sobrang dami ng pera dyan sa Pilipinas at they've made a name for themselves.
Hmm, nagbabago din ang swerte ng tao.
Oo, talagang nagbabago ang swerte.
So, maging humble ka lang talaga. At hindi palagi nasa taas.
Hindi palaging nasa taas. Maging humble ka, huwag masyadong mayabang. Yun ang pinaka-key nun, di ba?
Tapos pag left ko roundabout, ah, pinakit lang ako. Roundabout.
Eto na, matutuloy na yung aming uh, pares date.
Ano ba ito?
Dito rin pala tayo pinadaan, pa pambihira, pinaikot-ikot pa tayo.
Teka.
Bihira kaming mapadaan dito sa lugar na to. Kaya si Jun na ninibago. Ayan.
Dito na. Labas tayo.
Nag-exit na dito. Tuloy na tuloy na to, Jun ah.
Tapos right.
Tas right dyan. Yan na yata eh. Pay and display. University area itong pupuntahan natin at dito namin nakita yung parisan. Affordable na parisan. Open sesame pala ito, June. So magkano?
Ay, ticket.
five pounds ninety.
Di ba dalawang oras?
Alright, uh, two hours tayo mag-spend dito sa Manchester.
Saan tayo?
Paakyat pa tayo. Amoy ko yung pagkain dito sobra, June.
Ito yung ticket.
<laughs> Nakakagutom.
Ay, ticket. Nasa pa.
June, nandito tayo sa university area. At very busy ah. Ang dami pang ginagawang mga buildings dito.
Ah, wala tayo.
Si June, nawawala, nawawala raw yata kami.
Wala tayo.
Daming tao. Daming estudyante.
No. Saan yun?
Dito na nga.
Kasi, gulo naman ito.
Remember, it was on the right-hand side. Ano ba? Ayan na yata, June. Mukhang malapit-lapit na tayo ah.
Yan ba yan?
Yan nga yata yun.
Ano? Yan, ito na.
Tabi lang pala natin. Daming kainan dito, sobra.
Ano ba ganun, no? Ikot pa tayo.
Tsaka ang gandang sitting area dito ng mga estudyante, June ah.
Ang ganda ng ano, ano. Ayun, yan ba yan?
Mga puno, o yan ah.
Yan eh.
Yan ah. So, dyan tayo pupunta. Diyan, sa right-hand side.
Little Bamboo. Ay, iba yung pangalan.
Wait, parang iba to. Tingnan natin kung ano yung ino-offer dito.
Iba to.
North Tap Room.
Ah, tap room pala yan. Inuman na pala. <laughs> Napakaaga pa, alas onse pa lang ng umaga.
Dito tayo.
Para uminom.
Sino?
Tirahan pala ito ng mga estudyante. Yan oh.
Yung mga to.
Accommodation. Nakita mo nakabalandra yung kanilang mga damit.
Saan?
Yan oh.
Nasa taas, no?
Hmm. Dito na tayo.
Ayun, no? Mister Su.
Yan, sa Mister Su. Dito pala tayo pupunta. Yung isa pala doon, inuman pala yon.
Dito tayo.
June, sarap nito ah. May itlog pa.
Itlog pa yun. Ba't saan may itlog? Sa akin wala.
Ha? <laughs> Sa'yo meron dyan.
Ito, wala.
Natata- nakatago lang.
Wala to.
Ha?
<laughs> Halika, chow na chow.
Nakatago lang. Aba, June, natalo kita. May sa akin may itlog.
Wala, no? Wala itlog.
Na?
Wala itlog. <laughs> Ba't sa'yo may itlog?
Special sa akin.
<laughs>
Sige nga, tikman mo muna yung sabaw.
Tingnan natin. Tingnan natin yung kanyang broth.
Pares na pares, June ah. Kulang na lang kanin talaga.
Hmm, sarap. Sarap. Ayun, no? Yun yung beef niya, oh. Sarap. Ikaw naman, eh. Tingnan natin. Nilagyan mo maraming chili, no?
Nga. Ito, daming chili oh. Sabi ko, June, huwag kaming mag, ano, mag-umagahan. So, magkano ba ito, June? Isa, isang bowl.
Sampu. ten fifty isa.
Pero malaking bowl na maraming baka.
Ayan. Oh. Tingnan natin.
Hmm, sarap. Ang anghang.
Maanghang nilagay mo, eh.
Anghang, sobra.
Diyos ko. Hindi mo nilagay na chili.
Slow cook talaga ito, June, oh. So, sarap.
Na matagal, no?
Mm.
Ano talaga, parang...
Galing ko na tong jacket ko kasi gusto maraming makain. <laughs>
Hindi ka na. Let's eat.
Ang init.
Aso ka, no?
<laughs> Sakit na ng labi ko.
Init maanghang.
<laughs> Ang mainit. Paso yung labi ko, sobra.
Ganito ata talaga noodles ito eh. Ito, yung noodles mo eh. Fine. Ito sa akin. Ito siya. Para siyang beef pares, no? Tsaka may, may amoy na ano?
Mm, sarap talaga, sobra talaga. Kulang na, alam mo, masarap ito sa kanin talaga.
Amoy na parang star anise. May star anise. Tapos pinatagal ng pakulo, no? Matagal na matagal na pakulo.
Sa chicharon, June, ayan oh.
May chicharon.
Mm, mm.
May kasama chicharon? Oo nga, no? Tsaka may egg sa'yo. Yan.
<clears throat> Aha.
Hmm.
Thank you. You got it?
Kamusta, June?
Ayun, busog. Busog sarap.
<laughs> Masarap, masarap kumain dito sa may university area.
<laughs> Grabe. Oo.
Kaya lang mahal ang parking.
Oo. Parking talo tayo. Pero masarap.
Ito, dito na tayo dumaan.
Saan? Ah, diretso tayo, no?
Oo, para makita natin.
Ito yung paligid.
Ang dami palang kainan dito para sa mga estudyante.
Hmm.
Tingnan mo, oh.
Ang dami mga kakainan.
June, grabe tong labi ko. Parang ang daming ano, mantika.
Baka ba naman ang kinain natin?
<laughs> Ang sarap!
Sobrang daming baka.
Mamimili ka ng soup base mo pag nandoon.
Oo.
Kung gusto mong tom yum, uh, kung gusto mo ng spicy, kung gusto mo ng seafood, or just a plain broth.
Tsaka noodles, no? Oo. Tsaka yung noodles, iba-ibang klase noodles. Pipiliin mo. Talagang pang estudyante.
Grabe, ten nine, for ten ninety. Sobrang nakaka...
ten pounds fifty.
Uh, ten, ten pounds fifty ba?
Oo, ten pounds fifty. Oo, isa.
ten pounds fifty.
Oo, plus yung drink.
Talagang busog ka.
Hindi na masama, no?
Ano naman ito?
Ito, may kainan na naman dito.
Grabe, ang daming kainan talaga, June.
Saka to, Japanese ata, Chinese?
Ano naman ito? Japanese.
Chinese. Yan pa, marami pang mga kainan dito, oh.
Maraming noodle house. Ayan, oh.
Oh, yes! Nakauwi na tayo, Sheila.
Finally, nakauwi na kami.
Oo.
At dun sa Home Bargains, ito yung mga nabili natin.
Tignan natin ng ito mga home bargains.
June, nakikita ba?
Teka. Yan, nakabili kami ng aming pang araw-araw to.
Mga pang araw-araw at uh, forty-five pounds inabot niyan sa mahal na sa Home Bargains, June.
forty-five. Mahal na.
Pero nakatipid pa rin kahit paano.
Tsaka nakara-, nakadaan din tayo ng Chinatown, no? Ito yung mahalaga.
Kasi nag pinakamahalaga sa lahat, ten pounds fifty itong Milagrosa.
Oo.
Ilang kilo ba ito?
Sampung kilo lang yan.
Sampung kilo. ten pounds fifty.
Oo, magkano? ten fifty, no?
Oh, yan.
<laughs> Pero tatagal sa atin to ng mga two months siguro, two to three <laughs> months. Yung ganito.
At na-tempt na rin kami bumili ng mga Filipino product doon.
Oo. Ano pa bang mga binili natin dyan? Yan, isa-isay natin.
Itong Skyflakes, three pounds sixty.
Yan.
Mahal na rin, no? Saka wala na yung container niya.
Oo. Wala na. At saka may Skyflakes na cheese.
Ayan, lagyan natin Skyflakes. Ayan, baba ko muna ito, biga. Ayan. Ay.
Yan, Skyflakes na cheese. one pound eighty-five.
Ikaw lang ata may gusto dito.
Eh, syempre, dito mo, para makita natin tayong dalawa.
<laughs> Ayan, lagyan natin dito.
Lagay mo yung GoPro dun. Na makita tayong dalawa.
Liga. Lagyan natin dito. Patong lang muna natin dyan para isa-isahin natin yung mga pinamili natin sa grocery.
Yung mga interesadong malaman kung magkano ba. Nakikita ba tayo, <laughs> Jun?
Oh, pwede na. Yan, oh. See?
Yan, sige, upo ka na dito.
Let's see. Ito.
Ito naman, liquid seasoning.
Ito yung Skyflakes. Ang dami natin ito.
Oh, liquid seasoning, two pounds twenty-five. Si Ethan kasi mahilig dyan.
Ang dami natin ito, no? Diyos ko, alat ito. <laughs> O, ano naman to?
Ito naman, pang ano nga to, rice vinegar.
Rice vinegar.
Rice vinegar pala yung nakuha ko. Hindi na, hindi yan yung gusto ko eh.
Oh. Ano kailangan mo ba?
Anyway, nagkamali na. Mirin ang gusto kong kunin.
Diyos ko. O, so, anong gagawin mo dito?
Eh, gagamitin ko pa rin.
Ah, ewan ko ano.
one pound sixty.
Next time, check nyo yung mga binibili nyo. Hindi, sayang.
<laughs> Galing ako sa panggabi.
<laughs> Oo.
Kayo ng pagkakakita ko sa kanya eh.
Yeah.
Nakasalamin na ako.
Pwede na siguro yun.
Ito naman na tofu, silken tofu.
Ano naman yan? Ah, ito masarap to. Yan.
one pound, uh, eighty-five.
Masarap to sa mga ano. Saan ba ito ginagamit?
Ramen.
Ramyun.
Oh, ito. Pinakapaborito mo, Silver Swan.
Yan. Ito gamit na gamit to ng mga Pilipino. <laughs> Toyo.
two pounds thirty.
Mga adobo.
Yo. Ito, ano bang tawag dyan?
Ayan.
Vermicelli.
Si, ano, uh, glass noodle.
two pounds twenty-five. Oh, two pounds twenty-five.
Ayan.
Ito, para
Ang pansit to, di ba? Pansit.
magkakas-, magkakasakit daw tayo nito.
Ito, magkakasakit ka dito.
<laughs>
Pansit canton.
Pansit canton.
<laughs> Ilan dyan? Apat.
Chili. Chili mansi ang kinuha namin.
Oo. Apat yan.
singkwenta isa. fifty p.
Ganun yun.
Isa. <laughs> Yan.
Yung pinagbabawal na pagkain.
It <laughs> Ayan, century tuna.
<laughs> Uh, ewan ko, ikaw lang kumakain nito, no?
Adobo. Adobo flavor. Mahilig ako dyan. one pound seventy-five.
Adobo style sauce.
Tocino mix.
Ito. Ito masarap to.
Mamasita. one pound twenty isa na.
Pagbabad ng pork.
one pound twenty. Dalawa kinuha namin.
Isa na. Isa? one twenty? Mahal na rin, no?
Oo, one twenty. Ganun, <laughs> ganun talaga.
Ano ba yun?
O sige, yung frozen naman.
Parang... Ito yung mga, ewan ko, luho na siguro to. Luho. Oh.
Ano pa ba yung mga nandyan, June?
Buksan na natin itong ating secret.
Sa iba-ibang angulo muna tayo kinuhaan.
Ito ni.
Eto, na-tempa ko nito. Japchae na ano nga to, dumplings.
Japchae dumplings.
Eto. Three, ito may mura ito. three pounds twenty-five ito. Ang dami na, oh. nine, eleven, eleven na dumplings.
Ang oven yan, di ba? Oven.
Hindi, piprito mo.
O fried. Tapos ito, siopaw.
Ito naman na siopaw, para wala nang kahirap-hirap. Bumili tayo.
Yan. Yan natin yung siopaw.
Magkano ba ito yung siopaw, June?
Ganun lang yan. Galing pa tong Belgium, no?
Ah, char siu bun, three pounds twenty-five na pala ito.
Ayan.
Anim na piraso.
Anim na piraso.
Ito.
Ano to? one pound twenty-five itong mga mushroom.
Parang siyang ano, mushroom. Sarap yan sa noodles.
Para sa, ano, para sa noodles.
Ipakita mo yung ano, yung packaging para
Enoki mushroom. At ano ba ka? Marami to sa Pilipinas, no? Ano ka ba?
ang
Siyempre, mag pang tinola.
ito,
two pounds seventy-five itong sayote, dalawa.
sayote.
Ah, imported pa.
Imported yan. <laughs> Imported.
Ha? At saka, siomai.
Saka to, siomai. Yan.
Mga eight pounds na yata ito eh, itong siomai. Mm, mahal na rin.
Mahal rin to, no?
Ganun talaga. Pero ganun naman, nagtatrabaho ka para kumain, di ba?
Ah. Hmm. Kumain. Ang dami natin pinamiling ano.
Ay, hindi. seven pounds fifty lang pala yung siomai. Yung karamihan na yun.
seven pounds fifty.
Oo.
Ito lang ang mga pinamili natin. <laughs> Yan.
So, all in all, isang raan na pala ito.
Isang daan na ba to?
hundred pounds lahat ito.
Lahat to eh.
Wala pa yung gulay namin.
hundred pounds.
Bukas kami mamimili ng gulay, karne, tsaka prutas.
Oh, wala pa yung gulay tsaka karne. Kulang pa to.
So, sa Aldi naman kami mamimili ng gulay namin.
Ay, ang dami natin ginastos.
Ng gulay, karne, at saka prutas.
<laughs> Oo.
Yun ang pinaka important.
Pang ano ata to? Pang ilang buwan, no?
Mga ilang, ano, ilang, ano na ito, ilang weeks nang ito.
Mga one month ata. Oo, gagamitin namin.
Hindi naman na natin kaagad mauubos ito, di ba? Oo, kagaya nito.
Yan. Ito yung favorite mo, Sheila. Ito, pancit canton.
Ano ba? Ngayon nga lang ako kakain yan eh.
<laughs>
<laughs> Siyempre, kailangan ng toothbrush at saka ng toothpaste after mong kumain.
Ayun. Yan. Yan. At yun, maraming salamat sa panonood.
Oh, maraming salamat sa panonood. It's, as I said, it's a random day.
Oo.
It's a very random day for us.
Hmm. Gano'n lang kami at pag nakita lang namin yung mga pinamili namin, matagal na rin kami hindi nag-Chinese kasi. Kaya make sure bibili kayo na alam niyo yung bibili niyo. Ayan, no?
Kala ko mirin.
Ayan, gagamitin to.
Ang pagkabasa ko dito, mirin.
Ano yung meron?
Pang ano, pang babad, pang Korean na pang babad.
Yan. O sige, maraming salamat.
Maraming salamat sa panonood nyo.
Panood.
And shout out kay Edfer dun sa Balita, Balita ng Bayan.
Oo. Oo. Ano yung balita ba?
Oo.
Ah, oo nga pala, no?
Oo, nag- nag-request siya ng shout out.
Nagano siya. Shout out po. Balita, Balita ng Bayan.
Ingat palagi.
Yan. Kaya palagi.
Maraming salamat.
Bye-bye.
Bye!